Guys, sobrang nakakatakot ito. Ngayon lang ay niyanig ng lindol na magnitude 6.7 ang buong Kabisayaan. Guys, makikita nyo rito, ang isang simbahan sa Cebu ay nawasak talaga sa sobrang lakas ng lindol. At makikita nyo dito ang mga hospital ay nilalabas ang lahat ng pasyente. At itong dalawang magkaibigan na ito ay natrap sila kung saan ito. Grabe, parang natabunan na sila ng mga hollow blocks na ito. At itong babae na ito na na-stranded sila sa tulay na paggiwang-gewang ang tulay. At guys, sobrang nakakatakot. Itong sa Ormoc City, makikita nyo guys, ang mga ibon ay nagsilabasan. Oh my God, nanindig yung balahibo ko dito. Grabe! Pag may lindol pala, ang isang sign ay ang mga ibon talaga ay lalabas sila. Grabe guys, nakakatakot. At dito guys sa Cebu, makikita nyo ang isang pageant habang nag-show sila ay biglang lumindol at yung mga contestant makikita nyo dyan ay biglang nawala sa stage at nagsitaguan silang lahat. Grabe. At ito naman guys sa Iloilo, ang building doon sa Iloilo ay makikita nyo ang swimming pool ay umaapaw sa taas. Guys, grabe ang lindol. Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Bakit inatake ng pinakamalakas na lindol ang buong Kabisayaan?